Magandang araw sa inyo. Sa video na to, magkakaroon tayo ng reaction video sa mga pictures ko nung kadete ako. Hindi ko maisasama yung halos lahat ng video kasi medyo marami siya. Unahin muna natin yung 4th class ako. Balak ko nga itong gawing episode kasi medyo marami akong pictures na naitago nung naging kadete ako. Simulan na natin. Ito yung time na pinareport kami na mga incoming cadets. Kasama na ako dyan sa finalist. Eh, natapos ko na yung processing of cadet admission. Siyempre, papareportin kayo dyan ahead of time. Kung napansin nyo yung post ng academy, pinapapunta yung mga incoming cadets ahead of time. Magkakaroon ng orientation, practice para sa reception, then yung reception rites na. So before yan, before yung sinasabi kong reporting, namasyal muna kami sa Paseo. So yan, malapit lang yan sa PNP. Same din yan, photo na yan. Ito yung the day of the reception. Nandiyan kami sa labas ng PNPA, pumipila na kami niyan para makapasok. So ito naman, di ba nasa Paseo kami, kasama ko yung cadet girl ko, syempre.
Uy, uy, sana all! <laughs>
Nanood din siya sa reception rites. Di ba habang nakapila kami, kasama ko na din yung mga incoming cadets. So ito si Cadet Arnado. Actually, naging squadmate ko siya nung break-in period. So ang squadmate, ibig sabihin niyan, di ba under tayo ng company. Sa loob ng company, may platoon. Sa loob ng platoon, may squad. Naging squadmate ko siya. Then after ng break-in period, nag-ibang company na siya. Naging Bravo na siya, ako Golf. Actually, SAF na siya ngayon. Ito yung gate ng academy before, hindi pa siya nababago. Nabago lang yan yung time namin. Ito yung nasa loob na ako ng PNPA. To be exact, nasa grandstand. Kung di kayo familiar sa grandstand, ito yung place kung saan ginaganap yung mga parade, inspections, flag raising, reception, graduation, at iba pa. Di ka pa nakakapunta ng academy, pagpasok mo, yan yung unang makikita mo pagkalagpas mo ng gate, yung wall na yan. Ito naman, ito yung time na nag-practice kami for reception rites. Siyempre, before kayo mag-reception, pre-practice muna yan. Kung saan kayo pupunta, di ba magkakaroon ng exercises per company. 8 station siya, tuturuan kayo dyan kung anong flag na susundan nyo. Kung nakikita nyo yung flag na yan, ang tawag dyan ay gidon. Madidivide kayo niyan sa 8 na platoon, then yun yung susundan nyo during reception. Ito naman, ito yung after ano na to exercises during reception rites. So, ang pinaka last part dyan, gugupitan na kayo. May designated na gupit ang mga kadete sa babae at lalaki, sa mga new cadets. So, ito yung mga family members na nanood during reception rites. Punong-puno yung grandstand na yan. Siguro more or less kaya ang i-occupy niya ng almost nasa 100 to 200 na katao. Napost ko na siya dati. Yan yung time na nagupitan na ako. Tapos na yung reception dyan. Sorry to say, wala akong picture ng mga close-up kasi tiningnan ko lang to sa hard drive ko. So ito lang yung nahagilap ko. Actually may video to. So next time, video naman tayo mag-react. Isama natin sa episode na to. Tapos na tayo sa pictures ko ng reception rites. Punta naman tayo sa incorporation rites. Ang incorporation rites, ito yung event sa academy kung saan i-accept na ng cadet corps yung mga new cadets or yung mga plebs or plebo. From the word itself, incorporate. Kumbaga, isasama na kami sa cadet corps dahil naturuan na kami ng mga basic sa pagiging kadete. Dahil during the reception rites and breaking period, lahat na tinuturo dyan. From basic marching, salute, orientation about sa academy, honor code system, upper class system, halos lahat na tinuturo. Kumbaga, nakikita ng cadet corps na deserve na yung mga bagong kadete na ma-join sa kanila. So ito yung time ng after incorporation rites. After ng ceremony ng incorporation rites, yung mga visitors tulad ng parents and family members, may pagkakataon sila na makausap yung mga kadete nila. So ito, yung time na yan, sa Luklukan Park yan. Sa loob yan ng academy. Ito din yung first time na makikita kayo ng magulang nyo after reception rites. 45 days nga yung break-in period. So kung mapapansin nyo, medyo emotional yung mga family members natin. Ito pala yung mother ko na nasa left. Naging emotional sila. Kasi syempre, malaki yung pinagbago ko that time. Within almost 2 months lang, pumayat ka, nangitim ka, then yung mga knuckles mo nangitim. So kitang-kita talaga na may changes after 45 days. May mga ibang case nga na hindi nila nakikilala yung mga kapamilya nilang kadete kasi sobrang pinagbago. 'Di ba, hinahanap nila yung kadete nila, yung pala nasa harap na nila kasi hindi na nila namumukaan. Anyways, next na tayo. Ito din yung unang picture ko na naka-uniform ako na mapapakita ko sa inyo. Ang tawag dyan ay Goa. So I think ang waistline ko niyan siguro nasa 28 or 29. From siguro yung pinakamalaki ko nung nag-exam ako, siguro baka ng waistline ko nasa 38 or 40. Then ang weight ko nun nasa almost 85 to 90. So ngayon, ganyang weight siguro nasa 60 yan to 65. So malaki yung pinagbago. Ito naman yung sa right side, kapatid ko. Then sa left side naman, naka-red, yan yung uncle ko na pulis din. Before ako magkadete, yung naka-yellow na yan, halos kasing laki ko lang yan. Especially nung college ako, nung medyo mataba pa ako. During naman ng incorporation rites, bibisita din yung mga company mate mo. Sa time na kasi na yan, may mga company na kayo. During breaking period, wala pa kayong company. Pag malapit na matapos ang breaking period, bibigyan na kayo ng company. So yan, napunta ako sa golf. Yan yung company commander ko, then yung mga second class ko. Kinakausap din nila yung parents ng mga bagong kadete. Usually na sinasabi dyan, okay naman sila, hindi naman sila pinapabayaan, provided naman yung mga kailangan. Huwag kayong mag-alala kasi safe yung anak nyo sa company namin. Tapos na tayo sa mga pictures ko during incorporation rites. Punta naman tayo sa mga pictures na nakalap ko nung kadete na ako, especially underclass pa ako. Hindi yan part ng uniform. Yan yung may event ang academy, Buwan ng Wika. Sa mga di nakakalam, parang college din yung academy. Merong intrams and Buwan ng Wika. Yung time na yan, naging part ako nung sa presentation ng company namin. So yan yung costume namin. Then kung mapapansin nyo, andyan yung father ko. May time kasi na pwede bumisita yung mga civilians, especially yung mga family members, kapag may event yung academy, tulad ng Buwan ng Wika. Same din sa ibang events. Pero syempre, pag inalaw lang ito ng command. Ito naman yung squadmate ko during my plebhood days or yung fourth class. Ang first class dyan ay mga class 2017. So andito ako sa my right portion. Yan pala yung gupit ng fourth class or plebo that time. So halos walang buhok. Dito lang sa unahan. Parang island lang sa unahan. So sa squad na yan, may babae, may lalaki, then iba-ibang class. Yan yung sabi ko kanina, sa isang company, under ng company may platoon, under ng platoon may squad. So ang squad namin ay second squad, second platoon. Ito naman, yan naman yung squad mate ko nung third class ako. After ng fourth class, third class, or second year. Yan, may mga bagong plebo na kami. So kami recognized na. Kasama namin dyan yung second class and first class and fourth class. Ang first class naman dito ay yung class 2018. Dalawa nga ang first class namin yan, isang lalaki and isang babae. Ano bang purpose ng squad? Aside sa division, then madali kayo ma-identify kung nasaan kayo. Yan din yung mga lagi nyo kasama sa academy. Sila yung kumbaga support nyo. Sila magme-mentor sa'yo, magtuturo sa inyo ng mga dapat mong malaman, paano mag-ayos ng gamit, paano magtupi ng damit, paano mag-ayos ng bunks, mag-shine ng sapatos, paano maglinis ng mabilis at tama. So sila yung magtuturo sa'yo. Yung mga underclass mo sa squad mo, magiging reflection sa'yo. Kumbaga kung di mo siya naturuan, pwede ka ring makosyon dahil failure mo na hindi mo sila naturuan. So yan yung responsibilidad ng mga upper class mo sa squad mo. May tinatawag din na squad leader time. Ito yung time na mag-usap-usap kayo, magkukumustahan kayo, pwedeng magsalo-salo kayo ng pagkain, then kayo magpapakilala isa-isa. Then makikilala mo din yung mga upper class nyo. Papakilala din sila, then magkakaroon ng pep talk. So ang pep talk, yan yung pagkausap sa inyo na medyo may motivation, may turo, para tumaas ang moral nyo. At marami kayong matutunan na magagamit nyo sa pagiging kadete nyo para makasurvive kayo. When I say survive, kasi syempre kung naturuan kayo ng maayos, napi kayo, hindi kayo makukusyon ng ibang upper class. Hindi kayo pagsasabihan or hindi kayo magkakaroon ng punishment. Example ng punishment ay yung delinquency report. Maiwasan nyo yan. Kasi pag nagka-delinquency report kayo, hindi kayo makakalabas at possible pwede kayong ma-suspend or turn back ang tawag, term ng mga kadete. Then pag upper class ka naman, pride mo na snappy yung underclass mo. Minsan nga, nagyayabangan pa yan. Kumbaga may healthy competition para maging snappy yung company or yung ibang company. Lagi may healthy competition. Diba, kanina pinakita ko, yung buwan ng wika, may prizes. Magkakaroon ng best company, best presentation, mga ganyan. So magiging pride nyo yan. Wala naman siyang sobrang laking prize, pero magiging pride siya ng company na ito, mas magaling tong company na to kaysa sa ibang company. Same din sa squad na sinabi ko kanina. So yan, sana naintindihan nyo. Sana hindi masyadong malalim. Kumbaga ang squad, yan yung pamilya nyo, pinaka-family nyo sa loob ng academy. Kumbaga second family nyo sila. Diyan manggagaling yung mga matututunan mo, halos lahat. So yan, tapos na tayo sa first episode ng Reacting to My Pictures. Sana marami kayong natutunan. Kita-kita tayo sa next kong video. Maraming salamat.